Nakakatakot ang balitang ito nang dahil sa posibilidad ng pagsabog ng digmaan, lahat ng pinakamataas na opisyal ng Armed Forces of the Philippines ipinatawag ni Pangulong Bongbong Marcos. Obligado ang lahat ng generals, commander na pumunta sa command conference sa Camp Aguinaldo. Sobrang nakakabahala ang gantong klaseng command conference. Tila may pinaghahandaan ang Pilipinas na malaking banta sa ating bansa. Sobrang napakahigpit nga ng seguridad sa Camp Aguinaldo. Bawal ang anumang klaseng recordings at bawal ang cellphone. Dito nagbabala si Pangulong Bongbong Marcos na maghanda ang lahat ng mga Pilipino sa posibilidad ng gulo. Nagbabala rin si PBBM sa Armed Forces of the Philippines na laging dapat nakaalerto ang buong sandatahang lakas, Philippine Air Force, Philippine Navy at Philippine Marines. Nakakatakot man isipin, pero may giyera ba talagang pinaghahandaan ang ating gobyerno?
Listen to the guidance of the President. And for his guidance, ang nabanggit po ng ating Pangulo is that just like with the past announcements that he made, no, during his speeches, he said that we needed to reconfigure our approaches to dealing with the different threat groups. We need to deal with the communist terrorist groups, the local terrorist groups, the threats that we are facing in the West Philippine Sea. Also mentioned that when dealing with these threats, it is not enough that we deal it by ourselves, no, na tayo lang. Kailangan po natin ng tulong ng ating mamamayan, invoking the whole of nation approach. Hindi lang po gobyerno ang magtatrabaho nito, but even our citizens. And most especially, our President mentioned that we also have to gain the support of our international allies and partners, countries that are like-minded with us. So kailangan din po natin na magtulungan sa mga pagharap sa mga problema ito.
Nagpatawag si Pangulong Marcos ng command conference dahil sa sunod-sunod na pagbabanta ng China sa Taiwan na madadamay ang Pilipinas pag nakialam ito sa bansa ng pananakop ng China doon. Agresibo kasing sinabi ni spokesperson Wang na hindi kailanman magiging independent country ang Taiwan. Nagbabala pa ang China na Taiwan independence means war.
台独意味着战争，是一条走不通的绝路。
无论民进党当局如何花言巧语、变换说辞，都掩盖不了其试图把岛内民众绑上台独战车的用心，也改变不了台独分子注定失败的结局，更阻挡不了中国必然走向统一的大势。
Kahit ang isang pinakamataas na opisyal ng China ay nagsalita na, walang makakapigil sa China sa pananakop nito sa Taiwan. Taiwan is not a country dahil itinuturing lang tong probinsya ng China. Gantong-ganto rin yung nag-viral noon na Philippines is a province of China.
台湾地区的选举，这是中国的一个地方事务，所以不管选举结果如何，它都改变不了世界上只有一个中国，台湾是中国一部分的基本事实。台湾从来不是一个国家，过去不是，今后更不是。台湾岛内谁想搞台独，就是分裂中国的国土，必将遭到历史和法律的严惩。
Kawawa talaga ang mga inosenteng tao dahil sa mga gahamang bansa. Hindi nila iniisip ang buhay ng tao basta yumaman lang. Kayo, anong masasabi nyo sa patuloy na agresyon ng China laban sa Taiwan, Pilipinas at Amerika? Ikomento sa baba ang iyong saloobin.